Alias Boyong, siya ang magiging malupit na kalaban ninyo sa lupang to. Kinikilalang leader ng mga taga-Bagong Paraiso.
Di masabing nararamdaman.
Kaya na lang siguro ni Kuya Totoy ang hindi nakakaalam ang relationship status niya, no? Ang bilis-bilisan mo naman. Ano ba, bet na bet ni Ate Stella kay Totoy.
Napapaisip na rin si Mama at Papa na ibenta yung rights ng lupa namin. Hindi na ulit kita makikita.
Di mapigilang gulo.
Dito ka lang.
Tama na! Tigil niyo yan!
Huwag kang makialam dito, Totoy. Gusto mo nagkakampihan kami, di ba?
Oo.
Eto, pagkakampihan ka namin. Tara!
Oo, tama!
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknights, seven fifteen p m Pagkatapos ng Seducing Drake Palma sa Primetime Primera.